Hi mga minamahal kong mga taga-subaybay, magandang tanghali po. Eto, nakabili ako ng lumang motor na kalawangin, kalawangin. At nabili ko ito ng per kilo. Kinilo ko ito sa bakal. So, eto, kinakalas ko. Kinalawang na. So, wala nang ibang remedyo rito kundi kalasin. Ayan. Kalawangin na. Da, pakita mo dito. Kalawangin, kalawangin. Ayan. So, nabili ko lang ito ng per kilo. Presyong bakal. Kaya kung meron kayo dyan na lumang motor na hindi na tumatakbo, kinakalawang na, pinabayaan na ninyo sa ulanan, eh siyempre kakalawangin yon. So, binibili ko yon per kilo. So, ito, nakabili nga ako ng motor per kilo. So,
Kukuha ako sa ano? Sa ref.
yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.